Hello guys, good morning. Ay, grabe na dito guys sa kwan, sa lugar namin. Kasi tapon sana ako ng basura. Ipagbukas ko ng pinto. Pagbukas ko ng ito, wala na yung basurahan namin. Ayan. Grabe naman. Grabe naman. Napakasipag yung kumuha. Pati basura kinuha. Pati yung lalagyan ba? <laughs> Oh boy, oh boy, oh boy. <laughs> So kaya kayo guys, mag-ingat. Magmanman. Magmanman palagi kasi ayun, kahit basurahan eh kinukuha na. Grabe na to guys. <laughs> Grabe na. <laughs> Wala nang kwan. Wala nang pili-pili kung ano yung kukunin. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Eh yun, dala niya pati yung laman ng basurahan. <laughs> Ay nako. Nagulat ako kasi may aso naman. Kaso siguro nasanay kasi yung aso namin, si Pogi, na maraming dumadaan. Dito. Dito guys. Maraming dumadaan. Kaya siguro hindi niya akalain na yung basurahan na pala yung kukunin. So kawawa naman. Kawawa yung kumuha ng basurahan. Magproblema pa sa kasi saan niya itapon yung basura namin? <laughs> Oh boy, oh boy, oh boy. <laughs> Ay nako. So yun guys, yung ingat lang, ingat na lang tayo. At saka magmanman palagi. Ayun, problema namin yung basurahan, bilhin na lang mamaya. Wala nang kwan. Wala na yung sinasanto yung mga mababait nating mga kwan, neighbors. <laughs> So okay lang yun guys. Siyempre sana eh matapon niya ng maayos yung laman ng basurahan namin. Kasi pag hindi ay laking problema yon ng kwan, ng gobyerno. <laughs> So yun guys, kawawa naman. So yun, ingat-ingat lang. Tapos magmanman. Kasi baka sa sunod na araw eh yung bahay naman ninyo yung matulungan ng kumuha ng basurahan namin. So yun guys, ingat-ingat. Babush, good morning. Tsaka kwan, happy Sunday sa inyong lahat. Babush!